Yes, ah, magandang ah, umaga mga tabloidista. Narito tayo sa isang ah, bus station dito sa may EDSA Pasay, ano? At ah, ngayon nga nakikita natin itong ating ibang ah, mga kababayan na maaga pa lang, ano, ay uh, magsisiuwian na ng uh, kani-kanilang ah, probinsya para naman sa pagsalubong sa Pasko, ano. Yung iba kasi ay ah, umuwi ng ah, mas maaga upang hindi ah, makasabay doon sa dami ng ah, pasahero na uuwi sa mga susunod pang ah, araw, ano, na inaasahang mas magiging ah, siksikan at ah, marami yung ah, pasahero na sasakay, no, pauwi ng kani-kanilang ah, probinsya. Yung iba naman dito ay ah, nakabuking na, no. Ah, ilang araw nang nakabuking at ah, sila ay naghihintay na lamang ng mga bus, ano, na papauwi doon sa kanilang probinsya. Kaya naman na uh, yung ating ah, mga kababayan ay ah, maaga nang ah, nagsisiuwian, ano, para hindi na makasabay doon sa mas marami pang ah, tao o pasahero na inaasahang uuwi ngayong Kapaskuhan. So, nabuhay na naman din muli itong ating ah, mga provincial buses, yung kanilang negosyo, ano. At ah, marami nga yung natutuwa dito na mga kargador, no, at saka driver, no, na muli nang bumalik yung ah, kanilang sigla ng ah, kanilang negosyo. So ito yung ah, sitwasyon, no, ah, dito sa ilang ah, mga bus station dito sa uh, EDSA Pasay, ano, walong ah, araw bago ang ah, Pasko. So nakikita natin marami din yung bus na, no, na nakaantabay. So ito yung ah, sitwasyon dito sa ilang ah, bus station sa Pasay, EDSA Pasay. Ako si Jonas Signo, ang inyong Abante Teletabloid reporter, walang inaatrasang balita.